Malalim na siguro dito to, ano?
Si Boss Marvic.
Yung mga patay na, no?
Yung maliit lang. Kasi tayo lang kakain eh. Yung malalaki, yun ang uwi natin. Yung mga maliliit, yun ang gagawin nating...
Oh, yun na.
Oh, tama na yan. Buhay, buhay pa yan.
Buhay na, oh.
Buhay, buhay.
Huli namin kagabi. Ayos na. Sarap.
<laughs> Laki, no?
Ipit pa lang. Ulam na.
Apat yata yan.
Apat?
Oo, nakadalawa ako dito eh. Nakadalawa ako ron, tapos nakadalawa rin tayo ron. Yung sabi mong nanahimik ako, may alimango na pala. <laughs>
Laman-laman?
La, ugasan ko na eh.
May 5 minutes na.
Wala.
Wala pang 5 minutes.
Oo, 3, ano pa lang, magti 3 minutes pa nga lang eh.
Kahit 4 minutes, okay na. Pang YouTube.
Kala mo mababa eh, no? Pero mataas.
Asti. Barbican.
Ba, pabrikan!
Barbican.
Barbican? Ah, oh, barbican, oo. Tama, tama. Papauling.
Kalimutan lang foil sana eh. Balutin na lang sana yun, no?
Hindi, hindi. Okay na yan, Brad.
Okay.
Ano yung mga baso na?
Nandun yung ano, nandun yung Kutsilyo.
Ayun. Kutsilyo? Oh, kunin mo yung susi.
Hindi ko alam to eh.
Ikaw naman, parang ang others.
Atar.
Para others ba?